Good morning, good morning sa inyo, mga Pizzang Gala. Kaya ito, nagluluto, nagpiprito ako ng manok. Tinimpla ko lang ng asin sa vetsin. Tapos nilagyan ko ng chicken breading, ayan. Ayan. Pati ito, kainin na yung kanin. Saka ng de kuryente, ayan. Takpan ko muna to kasi sinaing. Hanguin ko na to. Luto na to. Binaliktad ko na. Dalawang beses. Mahina lang yung apoy niyan. Pag malakas yung apoy eh, tutong na, hilaw pa yung ilalim. Kumakanta na naman si Ate Bindak. Patanggal ng stress. Single mother yan si Ate Bindak, mga Pizzang Gala. Araw-araw kumakanta yan. Tapos niya magtinda ng mga almusal ng mga bata sa umaga dito sa mga kapitbahay namin. Yan, kahit di namin kapitbahay, kumakain dyan. Mga taga Petraco, mga nagtatrabaho sa Petraco. Kumakain dyan kay Ate Bindak. Tapos niya magtinda, ay kumakanta na siya. Pangpatanggal ng pagod at puyat. Madaling araw nagigising yan eh. Kaya mga Pizzang Gala, binaliktad ko na. Tumatawag si Yomi. Yun, kumakain na yung pamangkin ko at papasok yan. Si Agatha.
Yan, mga Pizzang Gala, hanguin ko na itong huling sinalang ko. Luto na.
Di ba yung gabi? Sa parlor. Sa may Morning Breeze.
Toasted, oh. Yan.
Oo. Magkano naman ako? Yung parlor na lipat dito sa may Morning Breeze. Yung dati yung dito sa may baba ng tricycle, di ba?
Yan.
Pinost ni Mayor. Pinuntahan niya.
Luto na. At ito,
Kasi kilala na lahat ng tao.
tapos ko na sabunin yan. Mga galon.
Tapos sabi ng ano pa.